Mga mi, so ayan mga mi, dumating na ang ating parcel. O, diba? So ayun nga, ito yung sinasabi ko sa ibang vlog ko na meron na tayong bagong products ng peeling lotion. Ano yon? Sunblock! Yay! So ayun, meron na tayong sunblock. Meron, yes po, may sunblock na po ang peeling lotion. So ayan, open na natin mga mi. Ayan. Let's go to try it, these products. Ano daw? Ayan. Very ano, diba mga mi? So, sa mga gustong umorder, yes. Eto lang po yan. Tchan! Yan, dyan po kayo o-order para siguradong hindi po kayo mapepeke. Ano, kasi marami ng mga napepeke ngayon. Mga gumagaya ngayon. Hirap buksan mga mi. Ayan. Safe na safe po siya mga mi kasi naka-bubble wrap na. Meron pa po siya sa loob na matigas na karton. Ay, ay, ito. Ayan. So, ayan po yan. Ito na po yung bagong package nila. Package, ang tawag dito. Ito na po yung bagong ano nila. Pero ba't hindi siya naka ano, hindi siya naka-packaging? My goodness. So, eto, ayan, tatry natin yan, mga mi. Hindi siya naka, siguro, tinang, hindi na lang nila inano kasi nga masisira. Ah? Pero ba't hindi? <laughs> Hindi ko tuloy, hindi ko tuloy maipakita sa inyo yung tunay na ano, packaging nila. So, ayan, eto. Moisturizing. Ngayon ko lang din in-order to mga mi. So, sa unang order ko, hindi man lang nila nilagay sa kahon. But it's okay. Ang importante sa atin ay legit. At hindi siya fake, no? So, eto, nakaano naman siya. Safe na safe, oh. Diba? Nakaselyado yan, mga mi. Ayan, ang black. Sunblock. Ang black. <laughs> Ayan. Mm! Alam nyo, mami, high blood ako kanina. Kasi alam nyo kung bakit na high blood ako kanina. Wag na natin ipasok dito ang kwentong yun. So, ayun mga mi. Subukan na natin kung paano to gagamitin. Ano? Kakain muna ako. Kasi gutom na gutom na ako mga mi. Kauwi ko lang. Pagkagising ko, inasikaso ko agad yung anak ko. Tapos hinatid ko. Tapos bumili ako ng mga pagkain. Hmm. Pagkain na. Hmm.